Nakita mo yung pinost ko sa'yo, ay yung sinend ko sa'yo?
Yung ano?
Yung kainan sa ano? Sa Nepo.
Saan yun? Sa Nepo ba yun?
Oo.
Can you just get a video na?
Ayan na, video na yun eh.
There?
Opo.
Saan tayo?
Sabi mo dun sa ano?
Oo.
Testing mo.
Sana meron tayong may kape din. Siguro may kape yun, no? Kasi nga cafe siya. Eng eng.
<laughs>
<laughs> The world stops and stares for a while.
Punta po kami sa kung saan-saan lang.
Yes, I can watch there, Papa.
Yeah, ikot-ikot. Ikot morning, Saturday morning.
I can watch there.
Saan tayo pupunta, Ram?
Ikot-ikot.
Ikot-ikot.
Well, you buy my orange meat.
Why may orange meat?
Yeah. Because that's my ulam, right?
Ah, ulam mo.
<laughs>
That's why that's my orange meat.
You don't like other ulam? Ayaw mo ng ibang ulam? You like only orange meat?
Yeah, that's sarap.
Sarap. How about fish?
Yes, I know.
Ah, okay.
Yan na naman yung ginamit mong pang-vlog. Pag mahaba-haba, mahihirapan tayong
Eh, limutan, iniwan ko nga yung ano eh. Dapat cellphone mo na lang pala, no?
Oo, wala na. Umpisa mo na mamaya pagtas natin kumain.
Oo. Hindi mo nang putol-putol eh. Saan tayo pupunta? Saan?
Sa Hindi, ala, bakery yan.
Cafe ano yan? Bakery lang yan?
Oo. Ano kasi tawag?
Sa may bagong palengke.
Oo.
Ay, palengke po kami pupunta. Kakain po kami ng tinapay.
Tinapay.
<laughs> Umay na po ng pandesal.
Dahil kami po ay ang pamilyang tinapay.
O tinapay.
Dahil kay Papa.
Si Ramram, kain ka ng tinapay, anak? Bread? You want to eat bread? Ha?
Yes. Yes, I eat bread.
You want to eat bread?
Yes, I eat it.
Mm-hmm.
Just the way.
Ma, you're watching me.
Oo. Ang liwanag ng panahon. Oo. Walang kabakas-bakas ng ulan. Bakbakan na naman ng init sa San Fernando. Bakbakan na naman ng init.
You can be sure.
Diretso na to papuntang palengke. Palengke, tapos
Ang kulit oh. Sabi niya, styro cup, straw, plates, wine, paper bag, ice bag, sando bag, roll bags, eco bag, eco box, microwavable, HD, PP, peanuts, and munggo.
I buy you.
<laughs>
at least
May edible, no? <laughs>
may tinda siyang organic.
Oo, no?
Hindi lahat plastic.
<laughs> Tsaka styro.
Oo.
Tama.
<laughs>
All in one eh, no? With me together. Alam mo, walang nag-aano dun sa dry fold, no? Kasi mahal, no?
Saan?
Dun sa dry fold.
Ano yun?
Yun dun pinuntahan natin na washing machine.
Ah, oo.
Expensive siya.
Kala mo pag hindi ka marunong, pagka yung
Oo. Akala ko yung kagaya sa Antique, yung 8 kilos, akala ko ano, basta 8 kilos.
oo,
Lahat yung machine doon na gagamitin, 'di ba?
oo.
Pwede.
Pero pag first time mong gano'n, masasabi mo siyang mura. Pero kung lagi kang naglalaba sa ano, sa mga ganyang machine, alam mo yung sistema.
Mura. Oo.
Hindi siya ano dyan pagka ganyan.
Hindi.
Hindi siya papatok pagka ganyan. Dapat pinaganon niya lang yan tulad ng sa nilalaban natin.
Kaya nga. Oo, ganda pa man din sana ng place, no?
Oo.
Cozy.
Pa kami sa bagong palengke. Ito, papuntang bagong palengke. Pasok. Ito po yung entrance. Nga lang, pag pumunta ka ng ganitong oras, wala na po kayo mabibili. Dapat maaga.
Madaling araw.
Oo, kasi hanggang 10 o'clock lang ata ito. Or ano, oo, 10 o'clock, wala nang titinda.
Kung meron man, di na maganda.
Oo.
Pagpilian.
Ano na, kumbaga tira-tira na.
Oo.
Marami po dati ito nung ano, pandemic. Halos puno to dati, no?
Mm. Tsaka hindi, pumipila pa tayo dito sa gilid, <laughs> di ba?
Oo.
Bago tayo makapasok.
Kasi puno nga, puro nga ano eh, dito namimili.
Kasi sarado yung lumang palengke nun eh.
Bukas man siya pero masikip pa, masikip.
Mas marami. Ah, oo, that time masikip pa doon.
Oo, kasi yung palengke doon sa gilid na.
Ah. Oo.
Di ba yun sa loob, yung giniba na nila. Ito yun, banda, di ko alam.
Doon na yun.
Dito na tayo liliko. Para ano. Ay, one way pala to.
Do not enter. Buti nakita mo.
Oo. Ito.
Pwede ka ba dyan?
Dapat pala din ako pumasok dito. Umikot na ako.
Hmm? Oh, I saw Papa.
Opo.
It's Victory Station.
Opo. Kasi dapat din na si Papa pumasok dito.
Dapat umikot ka na lang din.
Oo.
Kaliwa.
Oo, yung palengke. Yun o. Ay, nagtitinda. Palengke po ito. Bagong palengke.
Oh, what's that? Oh. Ah, looks like green. That's green city.
Kaya tayo.
Oh no. I wonder
Yun.
Yun ang pupunta namin.
Like victories are not long. Oh, looks like trucks are there.
Kasi pupunta namin pala ano, bakery. Hindi po kami pupunta sa palengke.
<laughs>
Pero dito siya naka pwesto.
Pwesto.
Oh, ayan oh.
Ayan. Sa Champion Chicken.
Champion ba yan?
Kitchen pala. Ayun, Baker's Champ.
Oh, dito na tayo pwesto para maano malilim.
By Chef Wallen. Oo, para malilim. By Chef Wallen.
Ano, chef?
Harap natin para
Ano yung taas niya, love? General merchandise? Ah, hindi. Ano? Ah, anong tawag dito? Parang hardware. Ayan. Champion Chicken. Hindi pala kita. Ayun, kita na.
Ayan po.
Let's go!
Ayan po siya. Ayun oh. Oh. Ito po kami.